Maliit naman, may malaki niyan eh. <laughs>
Ano yan?
Mabilis, pag malaki, tatlong kuha lang, ubos na eh. Gusto niyo, kaya namin ubusin ni Baron to.
Aba, ibaba niyo naman.
Mababa na.
Mababa na. Mabaw, sarap.
Kaya ang pag-asa talaga si father natin.
Mabuksan mo yung ano natin dyan, Pocari.
Ay!
<laughs> Sabi ko, ba't kulang to? Tatlo lang, lima kami. <laughs>
Tumunok na lang ang laway niyo.
Hindi pala atin yun. Sabi ni Papa, pwede na magpakain, nakabawas-bawas na ng gutom itong mga ito.
Sa bahay na kayo kumain.
<laughs> Wala na.
Kahit lugaw lang. <laughs>
Doon sa Plaza, 35 lang.
Lugaw?
Oo.
Ulit.
Oo. Bili muna tayo guys, school supplies.
Op, op.
Wala pa nagtunog.
Kaya hindi magtunog sa gilid eh.
Ang lakas ng up-up ng may-ari.
Takot siya eh.
<laughs>
Kaba siya eh.
So ayun guys, nakabili na tayo mga school supplies at saka mga gamot. Next, sana tayo? Grocery. Sama ka ma? Sa Hapseng.
Delikado yan.
Saan hapsing?
Hapseng? Dito sa harap ng Chinox.
Eh.
Malapit sa Chinox.
Dito sa palengke pa eh.
Abo, kahirap-hirap ng parking dito. Ito ang aming palengke. Yun oh. Lupit, pamilihang bayan ng San Jose.
Ang daming manok oh.
Yan, mga taxikel. Saan? Ayun oh. Ah, ano na yan? Mga tandang balot na yan.
Pwede isama sa lovebird siya.
<laughs> Mas mura pa. Ayan, dito sa loob yung mga bentahan ng mga ano, wet products. Ano man tawag doon?
Basta, basta.
Basta yun, mga basa dyan. Oh. Ayan, dito. Mga istol-istol yan sa paligid.
Napalaway ako sa tuyo ni
Mahaba. Natuyo pa, parang hindi high blood ah.
Kaya nga eh.
<laughs> Ayan, hanggang doon, mahaba yan dyan.
Parang walang bato ah.
Oh. Dito. Ano nga tong ano na to? Store na to? Footstep yan dati, di ba dito, no? Oh, dyan tayo bumibili ng sapatos. Ay, hindi.
Hinuhulog mula sa kisame.
Oh, galing na, oh.
<laughs>
Cheng, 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 tuk! Oh, hintay mo yung sapatos mo, mahulog na.
Size 7. Size 7.
<laughs> Uy, sila mama, oh. Mag-hotel pa. <laughs> Lupit. Oh, ayun din. Nagkalat ang dilaw na sasakyan.
Kaya nga, nakakarinig.
Nako. Siyempre, alam nga namang ikaw lang ang may dilaw. <laughs> Siyempre, nagandaan din sila. Oh, may traffic light na kami. Ito lang ba sa Mindoro may traffic light? Ah, sa Occidental siguro.
Meron sa Oriental, meron.
Sa Oriental meron na eh. Oh, di ba? Pag yellow, double time.
<laughs>
<coughs>
Paspas eh.
Paspasan mo. <laughs> <clears throat> Yun oh. Sa Manila hindi pwede yun. Nabubunggo eh. Nabunggo ako dun eh. Ano, wala nang malay.
Sa school ba, nabunggo ka ng payong?
<laughs> Wala pang traffic light yun. <laughs> Ayop ka.
Ano yung nakabunggo na payong yan?
<laughs> Wala, ay, may asawa na din, may asawa na.
Landing siya eh. Landing ang bunganga eh.
Okay.
<laughs> Nadali ng racket sa bibig. Ayun, dito, may parkingan. Ayun oh, Chinox oh. Oh, oh, Harabas Food Service.
Oh,
Nice. Lupit.
soon to close.
<laughs> Oo, kasi gabi na eh.
Oo, gabi na.
Oh, hanggang gabi. Hindi po tayo 24 hours, kaya soon to close. Yan. Ayun, doon, doon, oh. Sama ka, ma?
Titingin ako mabibili.
Yan.
Pag nagsusuot ng maayos. Yan mo.
Ha?
Tinatakpan ko tuloy.
<coughs> Yung driver ayaw magbaba. <laughs>
Ang arte, ayaw mainitan. Ayaw mainitan.
Ayop talaga pag hindi niya gasolina. Talaga. <laughs> Thank you, sir. Kuha ko ng aking ano, basket lang, basket.
Ay.
Ang alin? Philips? Ay, hindi pa.
Uy, oo nga.
Abo!
Magpaulam naman kayo.
Katanong pa si mama.
Naghihirap na kami.
Katanong pa. <clears throat>
Ano sir atin?
Katanong pa sa sarili ay. <laughs> Fritada.
Meron yan dito.
Kaldereta.
Wala ba? Wala bang alam?
Tatanong kinasabi ni Papa kanina?
Wala bang almusal?
<laughs>
Parang di kami makasimba.
Ma, parang di daw masimba sila baron, wala almusal. <clears throat> Mechado. Menudo. Pauwi na po kami. Si Mama, reklamo pa rin ang reklamo. Ay, nako. <laughs> Ba't, alam mo nang lalaki.
Kala ko ba may kukunin mo pinaprint mo?
Oo nga, doon tayo boy.
Saan yan?
Sa China Bank.
Sa 7-Eleven.
Doon kay, ano, Joy. Ate Joy. 7-Eleven. <clears throat> Yun oh. Grabe. Gutom na naman ah. At kain lang tinapay. <laughs> Si Papa nag, ano, sinyas-sinyas katingin kay Mama. Ma, payag ka na kasi.
Hindi.
Apo, tigas.
Kayo ang maglibre, aba, lagi-lagi na lang kami maglibre.
Kakain lang tinapay.
Anik na yan.
<laughs> Lugaw daw sa plaza. Ay, magatingin ka, Rose?
Hindi.
Kala ko magatingin kang ano, chariot.
Ayan, gabi.
Sabi ni Kuya parang, hindi ka magpakain si mama. Paano niya ako daw nandyan? <laughs>
<laughs> <laughs>
Naka-reserve na.
Ah, next na yan. Isang kulay lang yung blue?
Blue at red.
Na.
Ay, meron ito ba? Kal or rakal yun. Ay, ito nga pala. Ano din, oh. Ayos. Kailan mo yung kunin?
Muntik na kami ganyan sa sasakyan namin sa pamilya.
Sir Chariot?
Kaya ang pinangarap ko sa
Ay, kung yun ang nasa sasakyan nyo, nakabili kayo Wigo, di sana may nautang si Baron Chariot. Di hindi na kailangan mag-down sana ngayon. Sige, turn right. <laughs> Yun, oh. Grabe. Pambayad ma, friend.
Magkano ba yun?
280.
Bakit ako?
Kano yung t-shirt mo?
Ikaw ang may simbahan.
<laughs> Sa simbahan yun, di ba? Ay, si pare, oh. Abay, parang hindi amats, ah. Matino, eh.
Pulang-pula na nun.
Tuloy ko ma.
<laughs> Wala pa nga. <laughs> 200 ang binigay, kaya nga pasukli. So, ayun. Pauwi na kami. Ay, hindi. Ba?
Yan lang.
Aba! Parang magalugaw. Ay, hindi.
Mali ka.
Putar mali pa rin. Kala ko magalugaw na.
Nagkakamali ka doon.
Parang magapa-change oil lang. Ay, kaya pala sabi ko magasasakyan kanina. Magapa-change oil pala.
Mahuhuli ka sa pulis.
<laughs> Ayun, guys. Tapos na ang mamimili natin. Antay na lang natin ang ano nito ni Mama. Desisyon sa buhay. Tahimik talaga. Matigas na rin. <laughs> Iba na!
Iba na!
Ay, nako. Immune na immune na sa mga anak. Sabi mo dati mo, umuwi lang ako dito.
Tagal na. Sobrang dami na.
Yan pa rin?
Yung pa rin.
<laughs> Yun pa rin? Ah, parang Goto Mami to. Parang may pag-asa mag-Goto Mami ah. Abangan natin kung sa Goto Mami ang puntahan natin na to. Hindi ko talaga makakalimutan yan. Umuwi lang kayo dito, nak. Lahat ng gusto nyo kainin. Wala pa, wala naman.
Dami naman ah.
<laughs>
<laughs> Sila mama lagi ba na? <laughs>
Eh, sa mapuntahan, yung mga sasakyan ni Mama. Nasa Ate TY na tayo?
Oo. Huli na, diba?
Ayun.
Last na to?
O, sige. Chat ka lang pagka pick upin ka na.
Oh, wala kang parkingan dito.
Hindi ah. Si mama isasama ko.
Ayun o. Ay, sama mo. Nako.
Of course.
Ayun. Ba, tayo pa. Tara doon tayo pa sa may Goto Mami pa. <laughs> Wala na si Mama. Ha?
Kami doon sa ano.
Saan?
Ano, mother?
Jollibee.
Aba? Lupit. May pang... <laughs>
Order na kayo pa. Papunta kami. Liligaw ko lang to.
Yung hindi makakabalik ah. Alam mo talaga siyang manliligaw eh. Pag ikaw iniwan ni Mama, hindi ka makakatawid. Sigurado yun. <laughs> Ayan oo. Oh. Hindi ano. Ay, yeah.
Kaya ko si mama mo, hindi kami
Shout out! Shout out! <laughs> Ano ang pangalan nung ano ni Dico?
Jijo.
Ay, yun. Antay. Saan mo nagpunta doon?
Ah.
Ay, walang parkingan pala tayo dito. Ang dito eh. Hindi pwede dyan. Ay, bank na ba yan?
Land bank kayo. 80. Oh, may ATM din dito?
Dito pala. Parang katakot naman mag ano dyan.
Sir!
Eh, yan ang hinahintay nga kay ni Papa. Duda daw sa reimburse na yan. Last money for the road niya na daw yun.
Kaya hindi na kami gagastos.
<laughs> Or,
Grabe, iba na talaga ang panahon ngayon.
ah, wala talaga. Ah, andiyan ang Jollibee! Ah, Jollibee!
Kotse na namin, gasolina na namin, pa-Jollibee pa. Hindi man lang magpa-Jollibee yung isa dyan.
<laughs> Ay, nako.
Nag-vlog.
Yung mga vlog.
Wala nga kita sa vlog eh.
Nako.
Patatlong buwan na to na hindi nagkasahod. Ay, nako. Uwi na talaga. Kahit lugaw na lang ma. Karet na lang ma. <laughs>
Lugaw, lugaw, lugaw ng lugaw.
Lugaw daw.
Ay, nako. Lugaw daw, boy.
Walang go signal.
<laughs> Sabi ni Baron, mahirap na. Baka mag-abuno. <laughs> Wala na. <laughs> Tagkiriwi na sa pamilya na to. <laughs> Ma, kahit kamuti na lang.
Yan, kamutik pa, payag ako.
Grabe ka rin naman.
Payag ka rin.
Masarap yun.
Pag kamuti, payag.
Sarap eh.
Ay, nako. Kami nga, nasasarapan din sa Jollibee. Ayaw mo. Ay, dito pala yung upholstery mo. Ayun, oh.
Oh, ano lang upholstery?
Hindi. Oh.
Nakaturo ka lang eh.
Pagawa tayo. <laughs> Kahit upholstery na lang. Wala na.
Isa ano na?
Mm.
Ah, guys, ano pa? Hindi ka dito nagpa-LBC sa kabila. Ayos guys, pauwi na kami. At ayun nga, wala. Tumigas na talaga ang mag-asawa. Lagpas na, wala na kainan dito. Sigurado, kahit saan tayo tumigil, wala nang kakainan.
Meron pa sa Magbay. Baka magbago isip.
Ano? May kainan ba doon na ano?
Oo ah.
Alin?
Pares. <laughs>
Puta, kainit-init. Huwag na doon ah.
Pero lugaw ah.
<laughs> Oh, banggaan. <laughs> Ayos guys, thank you. Maraming salamat. Mamaya na tayo magpaalam.
Tiyo.
Kulang pa sa pang-commercial. <laughs> Ayun na si Mrs. Arabas. Ayan. Hindi na sinama si Mama kasi wala raw tawid. Ano ba isa natin? Lipat tayo doon sa labas.
Kabila.
<laughs> Doon sa tapat yung magtawid talaga siya.
<clears throat> Dito kami guys sa Gaisano, capital of the Philippines. Mag-file busy daw si Tatat. So, yun na guys, oh. Dito na kami malapit sa bahay. Yun oh.
Ba't wala magpakain dun?
<clears throat> Ay, wala eh. Siyempre, yun oh. Bili ka ma. Hindi na tayo napunta sa Jollibee. Sa Jolly Gabs na lang tayo.
McDo Gabs.
McDo Gabs. Ah, next na yan.
O, dito tayo kala Chito.
Ayan oh. Oh. Kita.
Andito na si Chito Veranda.
Si Chito Miranda.
Pumiyok ka pa. <laughs>
<laughs> Ikaw yung pumiyo.
Oh, ikaw.
Ako ba? <clears throat> Sunduin muna natin si Ate Adi. Yun na.
Kulambo?
Kasama na namin si Ate Adi.
Ay, ka mo.
<coughs> Katagal man ang uwi mo, Ate Adi.
Ngayon palang uwian niya?
Hi ikaw, hi, hi.
Mag-hi ka na.
Hala. Tingin na stars mo.
Wow!
Wow, grabe.
Paid man ang nakalagay. Paid.
Paid.
<laughs>
<laughs>
Parang ano ah, pera.
Yun oh.
Pwedeng ibili.
Guys, cup. Kailan available to, Tat? Wala pa. Pag-usapan pa kung kailan. <clears throat> Shopee.
Ang alin?
Cup.
Ay, nasa na ba yun? Iuwi ko yun. Nasaan na yung harabas? Akin na yan!
Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me.